Dito tayo ngayon. Yan. Repair tayo ng C C T V. Dito sa Leveriza, Pasay.
Sige ko lang, chat na lang ako po.
So ito nga mga boss idol, ito ang gagawin natin ngayon. Kaya simulan ko na mga boss idol. Wala nang patumpik-tumpik to, pumorma na agad ako doon sa veranda ng fourth floor. Malalim ang iniisip ko, tinatanaw ko yung mga kahapon. Ayan o, joke lang. Ayan po, nakapaglaglag na po ako niyan ng cable po ng Coax mga boss idol. Problemado ko, walang kasamang power supply yung Coax. Single lang, parang ako single pa rin. Kaya ayan, ini-splice ko na po. Dahil papalitan natin yung lumang Coax po ng C C T V dahil matagal na po raw itong wala at lumang-luma po ang model ng C C T V na to na analog po. Kaya ito, nakakonduit po kasi yung luma at ang hirap hatakin dahil po linya po yun ng kuryente at malaki po ang linya ng coax mga boss idol, kaya masikip po siya at dugtong-dugtong po. Ginamitan po ng pangdugtong ng mga cable po mga boss idol, tatlong dugtong po yan. Kaya ito, papalitan natin ng buo pababa ng ground floor doon po sa may pinaka-gate at sa pwesto ng gwardiya dahil nandun po ang D V R po at monitor para mamonitor po ng gwardiya ang mga pasilyo ng mundong ito. At hagdanan na yan, pumuporma pa. Sige na nga, ang ingay ko na eh.
Yan, boss. Palit kable sa hallway. Yan. Leveriza.
Linaw na, no? Pati pagbubuka nila, makikita na.
Oo, kitang-kita na yan. Maganda yan pre, ganyan. Malaki.
Wala, hindi ba naisip nila yan na ah, gawing apat? Kasi, kung mayroon, gawin.